Hello sa inyong lahat mga ka-Super T, magandang gabi sa inyo at ang oras ngayon ay eleven thirty-seven p m na at ayan nga, sobrang wapak as in super duper pack na pack ang <laughs> bentahan natin ngayong bisperas ng New Year. So ngayon sasalubungin na natin ang New Year. Konting minuto na lang, ah, uh, uh, twenty, <laughs> twenty-eight minutes na lang, ayan. At sasalubungin na natin ang January one, twenty twenty-five. Ayan, salubungin natin ang may tuwa, sigla at pag-asa ang bagong taon na year twenty twenty-five. At ito nga, masyado nang maingay dito sa labas ng Super T. Yung mga motor, paputok, ayan, meron, mga na, meron ng mga nag-a-advance paputok. At syempre, ako nagbihis na ako today at mamaya nga ay meron tayong, uh, syempre, salo-salo. Then meron tayong uh, pakulo every New Year na namimigay tayo ng konti lang naman na kwarta sa ating mga, sa mga nagpupunta dito, dito sa amin na kamag-anak ko. So, uh, syempre, kumbaga parang sa akin kasi i-share yung blessings ng natatanggap natin sa iba. So, kahit maliit man yun, at least nag-share tayo sa iba. So, mamaya sasalubungin natin ang New Year. So, I hope na lahat ay okay today at syempre, meron tayong konting ganap mamaya. So, see you later mga Super T at happy happy New Year sa lahat. Bye! For a while. At ito nga ang kaganapan mga ka-Super T sa labas ng aming Super T at ang Super Buy at Security. Hi! Ayan, marami na nag-iingay at meron nag... No, nagko-quiz dito. Wala pang mga alas dose, ay nagpapaputok na po mga ka-Super T kasi marami yatang paputok tong kuya ko. So, ayan. Ah, nag-uuna na ng pati-unti. So, see you na lang later ulit mga ka-Super T at Happy New Year ulit! Ayan, Happy New Year everyone mga ka-Super T! Nawa ay maging maligaya tayong lahat ngayong bagong taon. Ayan, oh. Tignan na natin yung paputok. Happy New Year! Ayan, marami pa tayong paputok. Huwag kayong mag-alala. Marami pa tayong reserva here. Yung mga bibili, mamaya muna. Mamaya muna kayo bumili. Super T ang ingay! Pinagkakasik pa nga, nakakaloka. Ayan, customer natin kauna-una ang nagpapakash in sa Super T ngayong twenty twenty-five. Congratulations! At ayan nga mga ka-Super T, may mga first customer na tayo agad ngayong New Year na ito. At siyempre, super alak ang bibilin. Kukuha muna tayo.
At ayan nga mga ka-Super T, ang ating uh, mga customer ngayong twenty twenty-five, di ba? Kaka, <laughs> kakabukas pa lang ng taon ay meron, meron na agad tayo mga buena manong customer. At syempre super alak ang binibili. Nga sa akin. Happy New Year po sa inyo. Ayan. At ayan nga mga ka-Super T, <laughs> meron agad tayong customer this uh, twenty twenty-five, di ba? Grabe, ah, grabe. Kakapasok pa lang ng twenty twenty-five ay meron na agad tayong mga super customer. So blessing yan mga ka-Super T. Ay ibig sabihin nun ay magiging uh, super blessed ang ating buong twenty twenty-five. At syempre sana uh, kayo rin mga ka-Super T ay maging super blessed ang uh, twenty twenty-five na ito. At ayan na nga, sinalubong natin ang bagong taon. So uh, panatilihin natin ang uh, pag-aalab ng ating puso na, na sa uh, taong ito ay ma, mas maganda ang pasok ng taon na ito para sa ating lahat. At yan, nauutal pa nga ako syempre, ngarag pa rin at sa putukan kanina. So see you na lang later ulit mga ka-Super T para sa aking mga update. At syempre, happy happy New Year ulit sa inyong lahat. At ayan mga ka-Super T, meron ulit tayong customer ngayon, di ba? twenty twenty-five, umuulan ng customer dito sa Super T. At anak to ni Mean. Tama ba? Ako ni Mean. So ayan, Happy New Year sa inyo. Ay, na may mga camera siya eh. Ma- nanonood ka ba ng vlog ko? Minsan? Ay hindi, ano ba yan? Ngayon mapapanood mo na. At ayan nga mga ka-Super T, pagkatapos nating magbenta, kainan na. Ayan. Ayan. Naku, marami pang bumibili mga ka-Super T. Lalabas muna ako. At ayan nga mga ka-Super T, so natapos na nating salubungin ang twenty twenty-five. So anong oras na ba ngayon? one forty-two A M na. So ngayon ay Wednesday na talaga. So naalala ko na kung anong araw ngayon. So Wednesday na talaga ngayon mga ka-Super T. So happy happy New Year sa inyo. At syempre gising pa rin ako. At ang dami pa rin bumibili dito ngayon. Customer natin yan, yung palis na yan, yung may motor. So ang dami-dami pa rin bumibili ngayong oras na ito sa Super T. Kaya tuwang-tuwa talaga ako kasi grabe yung sales natin today. Kung ikukumpara ko yung sales natin nung uh, bisperas ng, ng Christmas at ngayon sa bisperas ng New Year ay mas major, major, as in super major na mas malaki yung ating sales ngayong bisperas ng bagong taon. So kaya maraming salamat po Lord syempre sa pagpapalang ito, sa blessings, kasi pagbukas pa lang ng taon, di ba, binilest agad tayo ng ating, ang ating Panginoong Diyos. Ah, customer agad yung bumugad sa atin, as in nagpuputukan saktong alas dose, may customer agad, kaya nakakatawa. So thank you po Lord, sana ay tuloy-tuloy pa rin ang pagpapala sa syempre sa aming pamilya, syempre sa inyong mga ka-Super T at sa buong mundo, at syempre world peace, at syempre magbalik loob tayo sa kanya lahat para sa ganun ay happy tayong lahat. So magbalik loob tayo sa ating Panginoong Diyos. So mga ka-Super T, muli binabati ko kayo ng happy happy New Year. See you na lang ulit bukas sa aking bagong, bagong content. At ito po muli, si Alvin Richards na super tindero pa rin ngayong twenty twenty-five. At muli, Happy New Year! Bye! Good night! Good morning pala. Bye mga ka-Super T.